Inireklamo ang Aklan Rehabilitation Center ng isang may-ari ng palayan dito sa lugar na ito dahil raw sa pagtatapon ng mga bote ng mga inumin. Ang mga babasaging bote, pinaghihinalaang nanggaling raw sa provincial jail na kaharap lamang ng palayan nila. Ayon kay Nanay Carolina, mahigit 2 taon na silang di makapagsaka dahil wala raw silang makuhang trabahador dahil nga sa mga nabasag na bote. Mami, ikaw isa sa mga nagareklamo, no? Ano gid natabo sa inyo?
Hay ruyon ngani.
Yung palayan namin, walang gustong mag-araro. Mga 2 taon na kaming di nakapagtanim kasi napakaraming bote ang itinapon doon.
Panghaboy ta idto. May mga basag, may ina nga buo pa ta, mga Tanduay, gin ngaron, lapad. Oo, hay ruyon ngani nga ginhambae man namon do gwardiya iya nga kung pwede, hindi ninyo pag-ihaboy. Hambaea na ro imo mga kaibahan nga gwardiya man ay. Ay hindi man imaw maghambae, ay basi imaw pa kuno pag-initan. Ay, paalin makon dun pag-initan ay sayod mo ta ron makon ay ga-duty kamo't gabii ngaron, gainuman gid mat-a sanda ron.
So, buot sidngon, may nakompronta eon ikaw nga it jail facility naton ina ta gahalin ro mga botelya
gwardiya nga gid? Oo, sir. Oo, sir. Kuno imaw maka-ano karon nga imaw gid dito gakuan ay basi pag-initan pa kuno imaw.
Pero dahil sa reklamo ni Nanay Carolina, agad naming idinulog ito sa tanggapan ng Aklan Rehabilitation Center o ang Provincial Jail. Nagkataon naman na wala sa Provincial Jail ang jail warden dahil may official travel raw ito. Samantala, isa sa mga magsasaka na nag-aararo sa palayan ni Nanay Carolina ang nakausap namin. Totoo raw na hinihindian nila ang patrabaho ni Nanay Carolina dahil sa dami ng bote na nakasalansan doon sa palayan.
Magturtol eot-a, duyon eot-a ro problema. Siyempre, ing sikit ato gagara, kasta nagpino. Ay pagpino ko ngani, ay tapakan ko gid-a.
Pero mga botelya?
Oo, ginhuli ko mat-a ron nagbueon. Ay madya ni makon, hay daya gat-a. Karon nanina. Ay nag-ungkat eon ngani ako't pag-arado karon ay makon may gunta kon wa ta't mga bueong iya sa ganas ngaron ay kon indi ta baga kita katrabaho rayon ay paalin ta.
Oo.
Siin ta maghalin ro mga bote?
Ay kon indi nakon, ma'am, don maano kon siin mat-a nagakuan, basta pusa na mapupusa lat una namon ni pueot. Ag may una imaw hakita abi ron sa binit makarayaw nga ginsilhig nana.
May gin, may long neck, may lapad. Ruyon, sir, tapos may imported pa ngani nga mga bote napupueot kami.
Abo tang bote, sir, gintumpok ko to sa among may baeay abi kami dikaron sa prente, hay dikato sa gintumpok namon. Hay indi ta, hay pilang dag-on, daywang dag-on, wa kami kauma dahil ginaindian ngani it manug-arado. Hay karon daya, hay naghingyo gid ako nga, ano, hay dahil member ngani ako sa farmers. Hay paano lang makon nakon do obrahon kara nga makauma makon ako, hay dapat makon ra, ipamedya lang makon nakon to. Ay di man ako magsueod idto nga ano, hay gahambae ako sa gwardiya nga iya gakuan hay indi man imaw mag-ano hay basi pag-initan kuno imaw, mga ruyon. Hay paalin lang makon. Oo, dapat hambaeon mo makon sanda una nga kung magainom, hay indi na ipamilak ro bote to sa among eanas. Ruyon don, sir, ang problema dikaron.
Sa diin nga eanas ro imo, sa prente
mismo? Oo, sa prente, di ba may baeay? Oo, sir. May baeay ron dikaron akon don. Ag duyon sa kilid man nga, duyon hong sa atubang man nga sangka kahon, ana ron sang gumangkon. Hay dikaron man kapueot man mat bote dikaron.
Hay basi kung mabuhay eot ang mga bote ron.
Ay, bag-o ta, sir. Igto pa ngani ro bote kung gustuhon, kung makita nanda lang. Mga bag-ong bote, sir. Nagpanilhig ngani ako idto sa gutter ay duro gid ro bote tumugpa.
Pag may mga makaruyon kamo nga problema, ma'am, hay pwede mo man ta idirekta kakon, hindi mo ta magpaagi sa gwardiya.
Hay duyon ngani ro hambae iya ngato, hay hindi man, ano tang abi nga nailang tang una gasueod. Ag wa man sanda ron, sir, gapasueod nga mga ano-ano eang.
Ang sinabi na ito ni Nanay na hindi nga basta-basta makapasok para magreklamo sa Aklan Rehabilitation Center ay napatunayan naming mga media. Pumunta nga kami doon at hinahanap ang warden. Pagbukas ng pintuan ay sinabi ng isang gwardiya na nandoon daw sa loob si warden. Pero maya-maya pa, bumalik ulit sa loob ang gwardiya at isinara ang pinto. Pagkatapos naghintay kami ng ilang mga minuto ay sinabi nito na wala raw talaga ang warden at may official travel. Mukhang may problema talaga pala sa pagtanggap ng mga reklamo. Kasi nga yung gwardiya na nakausap namin, una sasabihin na nandyan si warden pero wala talaga. Dito pa lang sa mga ganitong klase ng pagtanggap ng mga bisita o reklamo ng mga gwardiya ay may problema. Mabuti na lang si warden, isang tawag lang sa telepono ay naaaksyonan na ang mga ganitong pangyayari. Balikan natin pakikipag-usap ni Nanay kay warden.
Ta sanda ron.
Gaagi man ako una. Siin banda ro inyo nga baraka hay?
Hara sa kanto gid it Sitio Biga, sir, atubang it chapel. Aron baraka ko ron. Oo. Paliko dayon pa-jail man. Sa poste gid.
Ag dikaron sa may eskwelahan?
Oo, sir.
Okay.
Sa may poste gid akong baraka, kaeumo man lang ako usoyon.
Oo, sige.
Oo, ay duyon, sir, da paabot kimo kung ano hay dapat hay indi man nanda pag-anuhan dahil kaeuoy mat-a akon nga indi-indian ta ako't manug-arado. Daywang dag-on eot ang wa kauma. Ay ruyon, sir, da ako.
Pero hay katabok abi it ano ya nga karsada pa ta ro imong eanas, di ba?
Aron, karsada ag eanas dayon.
Oo. Ay, duyon do, ano ya nga, duyon do aton nga iimbestigahan para haman it nagyapaw sa karsada ro bote.
Oo, sir.
Sige lang, ay may CCTV akong gin-put up una ron, madam, sa gate.
Malapit man lang sa ano ron, sir? Sa gate?
Hindi, may akon nga CCTV nga gin-put up una.
Ulihi eot aron, sir.
Siguro.
Hambae nimo bag-o?
Oo, ay, bag-o pa lang abi ako una.
Oo.
Ga-5 months pa lang ako.
Pero ku siyang adlaw may hapueot pa ngani kami man, sir.
Ay, okay ta ron kung may hapueot kamo, pero bukon buot hambaeon don hay karang daya ginpueog una.
Ang mga bag-o ta ang bote, sir, una napupueot namon. Karang daya bago namon ginpaarado ron, ginpamueutan ta namo't bote ron. Ag dati-dati pa gid.
Okay. Sige, oo.
Oo, sir.
Sa ngayon ay iimbestigahan raw ni Warden ang pangyayari at kung sino ba talaga ang nagtatapon ng mga bote sa palayan ni Nanay Carolina. Alam namin na hindi talaga ito pababayaan ni Warden dahil alam naman natin, kilala namin si Sir Ariel Nakar, isang retired police, na talagang nung panahon ng kanyang pamumuno sa lahat ng mga police station na nadaanan niya bilang chief of police ay talagang hindi ito tinotolerate yung mga ganitong mga pangyayari. Kapag napatunayan na mga gwardiya talaga ang nagtatapon ng mga babasagin na bote dyan sa lugar, ay siguradong mananagot yan kay Warden. Abangan na lang natin.
Ay, nag-adto iya ro anang assistant, hay duyon anda mat ako no idto nga anuhon ho, nga usisaon nanda idto, pero wa eon mat-a't gingeapog nga bote.
So okay na. So, oo.